Meron tayo ditong ni-rescue. Yung ating kasamahan dito sa ano, tabi-tabi. Ito, tag-ulan ngayon. Sobrang may bagyo. Yung motor niya tumirik, kailangan nila ng service. Tapos nakisali yung mabait. Kinain ng mabait, oh.
Oh shit! Oh shit!
Ayan. Kaya mag-iingat kayo sa mga lugar na paparadahan nyo. Ayan, oh. Kinain niya yung wire papunta doon sa injector.
Oh my God.
Buti nagtira pa, oh. Ayan. Tapos kinakain, pinapang-os na to, oh, ginagawang tubo. Ayan, oh. Kinakain niya yung linya ng CKP. Ayan, oh. Talaga namang napakadelikado ngayon panahon ngayon. Kung saan saan ka magpaparada. Aerox V1, oh. Halos naglobat siya, nagpalit siya ng battery. Wala naman sa battery. Kundi kinain ng mabait. Ayan. Ayan. Buti na lang, hindi lahat inubos.
Gunggong!
Na na ano pa, na konsensya pa.
Barinig kita sa mukha eh!
Ayan. Kaya gagawin natin. Ayan. Prepare natin siya. Pagduksungin lang natin. Tapos, yun, testingin natin kung okay na to. Ayan. Kaya kayo, magpaparada kayo sa lugar na dapat sure na hindi madaga. Ay, hindi maraming mga ano, mababait.
Uy, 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 uy!
Ang tawagin. Rat bee. Ayan. Ayan. Eto, nabalutan na natin ng wire. Yung naputol niya, nginatngat ng mabait. Ayan. Kung gusto niyo makasigurado, payo lang. Meron product si Sir Mel na ano, no? Tawag doon? Pang-spray para sa mga insect. Mga kagaya ng daga. Yun, bili kayo. Check nyo yung page niya. Sir Mel, Boss Mel, no? Yun yung kanyang isa sa binlog niya tungkol dyan sa mga nangangain ng wire.
Isn't that amazing?
Buti, ang tinamaan na ito, itong injector, yung line ng injector. Ayan. Ayan. Kabit natin. Yun, tumunog na. Tapos, paandarin natin. Papalitan na rin natin ng spark plug para halos bago na lahat. Palitan natin ng spark plug. Let's go. Eh, Sir Mel nga pala ha, doon kayo bili mga boss natin. Para spray nyo lang yan, wala problema kahit spray nyo na spray nyo yan.
Pinalitan natin ng spark plug. Pinalitan natin ng spark plug.
Paulit-ulit, paulit-ulit.
Paulit-ulit. Ayan. Para isang bukasan na. Kasi medyo namamatay-matay. Ito nga pala ay may issue to sa magneto niya. Lost thread.
Uh-oh.
Eh, papatread natin to sa kaibigan natin. Wala pa nga lang siyang budget. Bali, papalitan din ng magneto. Bali, we-welding na yung magneto. Wala nang ngipin yung ano eh. Pagsasalpakan ng puller. Yon. Sana okay na. Sige, testingin natin to. Lagay na natin to. Nilalagay na namin yung battery. Yung mga, meron nga pala akong helper dito ngayon. Ang pangalan niya Taguro.
Gago!
Ang bilis mo maglagay ah. Okay. May mga langgam pa. Oh. Chinek na namin lahat ng positive. Ah, rather fuse.
Uy, si tanga.
Okay naman. Ito ba negative lahat? Ah, positive sa positive. Okay. Try mo. Ayun. Nabuhay na. Wala nang check engine niya. Okay. Start. Ayun. Start na. Okay. One click. Bali, ang naging sira lang talaga yung kanyang wire. Yung maingay. Ano yun? Ah,
Sa ano, hindi pa
hindi pa naka ano. Ayan. Patay. Kaya kayo mga bossing natin, panahon ng tag-ulan, tag-bagyo, tag-baha, naglalabasan yung mga mababait, mga insect. Try nyo yung pinopromote ni Sir Mel. Sir Mel, kilala niyo naman siya.
Dalawang beses na yan!
Ayan, pang-spray sa mga insect, sa mga rat, siyempre, mention na natin. Ayan, mga ilang beses na ako naka-encounter ng ganyan, kinain niya, nagkaroon ng buto doon, may buto dito, putol yung stoplight, kaya mag-start side stand sensor. Huwag muna kayong papalit ng mga kung ano-ano. Kailangan muna basic check up na bossing na. Yun. Ayan. Kailangan muna check upin nyo muna yung mga wire, mga spark plug, battery. Ito nangyari, napabili siya ng bagong battery. Ayan.
Aray ko!
Bago. Pero okay na rin kasi kailangan na rin ito pagpalitan, matagal-tagal na. Pero huwag muna kayo magpapapalit ng kung ano-ano. Basta check nyo muna yung wire, tanggalin mo yung upuan, bisitahin nyo yung mga wire. Yan. Silipin nyo rin. Yan. Ito ay Aerox version 1. Ayan. Maraming maraming salamat, boss. Start uli. Start uli. Ayun na. Ayun, wala na check engine na. Wala na. Ayun.
Click.
Click. Maraming maraming salamat mga bossing natin. Ride safe, tagulan.